Okay, mani popcorn. TakeCareboom. Magandang morning po sa inyong lahat mga ka-take care. Magandang umaga sa inyong lahat. Nakalimutan ko ang araw na to, kung ano ang araw ngayon. <laughs> Ayun, shout out kay ka-take care Asi tsaka kay ading Nava. Ayan. So ngayong umaga ay pupunta po tayo sa JRS Express Carmen Branch para pick upin po yung padala ni Hipag na hindi ko alam kung laruan po yung pipick upin ko ngayon. And hoping na hindi traffic sa May Rosales dahil talagang napaka-traffic sa bandaron. Napakaganda ng Mount Balungao. Oh. Time check, magi-8 na po ata or almost or 8 na talaga. Alas 8 na ng umaga. Ayun, shout out kay Bok Angelo. Ayun. So ayusin lang natin yung ating face mask dahil bumababa. <laughs> Maluwang po kasi itong helmet. Kaya ayusin natin. Yan, hilahin natin sa likod. Okay. Alright. Ayan. Fix na siya. Nice. Binabati ko po ng Merry Christmas pala si KaTakeCare Maxi Apilado at ang mga classmates niya, batchmate niya dyan sa may PSU Santa Maria, Pangasinan. Sila classmate Francis Apilado, Gemma Heterosa sa mga batch niya. Merry Christmas po sa inyong lahat. And of course, sa lahat po ng sumusuporta sa ating channel, Merry Christmas po sa inyong lahat. Sana po ay huwag po kayong magsamang sumubaybay sa ating channel. Morning, sir. Sir, aglukat na nga ta dito eh. Ay, inya ti oras ti usually nga pa naglulukat da, sir? 8:30, sir. Ay, so inya oras mo, sir? Sir? 8:40 na. Ay, salamat, sir, salamat. Ayun, so hihintayin lang natin. 8:30 daw magbubukas ito. So hintayin lang natin ng mga siguro 15 minutes bago magbukas dahil sarado pa. Hintayin lang natin magbukas. Pero kung di siya magbubukas, sigurado bukas na ako babalik. Ayan, so nandito ako ngayon sa may Sa may tabi ng McDonald Carmen.
A little longer than a few minutes later.
Ayun, so sa kasamaang palad, hindi po magbubukas yata ang GRS ngayon. So daanan natin saglit si paring Ronel para batiin natin ang Merry Christmas dahil napakabait ng taong to si paring Ronel. Uy! Apo! <laughs> Merry Christmas, pare! <laughs> Ay, so ito po si paring Ronel Morales. Ayan, napakabait na ko, na kaibigan. <laughs> Gumagasa lang, may kalabatin Merry Christmas. <laughs> Oh, aray?
Kumusta?
Ayos mo, dajack lang ko, balay. Tumulong aja patrabaho ti balay. <laughs> Mayatan di sakak mutan. On may taray ko mutan kasi ni Apo. <laughs>
Nakapag-chicks.
Oh, pay malabo pay. <laughs> Lumumog ka man na paray. <laughs> Di bali na taragilat na ya. <laughs> And so hindi na ako magtatagal dahil marami pa akong gawin sa bahay. Ano baka kay mo dabatiin nga paray. <laughs> Ni baka mo. <laughs> So binabati ko ng Merry Christmas si Pare Ronald tsaka yung bumubuo ng pan ng Skygo Tumana. Ayan, sige pare ah. Well, ingat ka kanay na, ingat. Well, salamat, salamat. Sige. <laughs> So ito po yung Skygo Tumana mga KaTakeCareboom, kung gusto niyo pong bumili ng mga motor or installment, dito po marami pong pagpipilian. So ayan po, lapitan niyo lang po si Sir Ronel Morales dito. Ayan, marami pong pagpipilian ng mga unit. Ayan, so ayan, pauwi na po ako. Let's go. Yeah.
Maaari din itong pagmulan ng sunog. Mahigpit na ipinagbabawal ng pamahalaan ang paggamit ng paputok.
Hello, Madam, Merry Christmas. Ni Madam Maylin niya, Madam. Maylin niya. Maylin. Ayun. <laughs> Ni Madam. Ayun, nasalubong natin si Kwan, si Madam Maylin ng Pugaro. Shout out sa kanya. So, traffic na dito sa may Rosales mga ka-TakeCareboom. So, yun. Shout out sa BFP Rosales. Ayan, sir. Merry Christmas, sir. Merry Christmas. Nag-a-announce po yung BFP Rosales ng warning dito sa nalalapit na New Year.